So hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga last na gagawin bago mag-flight. So bago natin sisimulan ang ating topic, ay make sure muna na nakapag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Hit the notification bell for you to updated. So sisimulan na natin ang topic natin for today. Kapag dumating na yung visa stamping, ay tuloy-tuloy na yung proseso ng ating mga papers. So kapag dumating na yung visa, ang ipapagawa ng agency ay yung serum pregnancy test. So it means to say, PT yun, yung sa dugo, kinukuha sa dugo. So magkano ba ang serum pregnancy test? Dito sa clinic na kung saan ako nagpa-test ay 262. Yun ang binayaran ko doon at 1 hour makukuha agad yung result. So after ng serum ay x-ray at Hepa C. Yung x-ray naman ay hindi pare-pareho yung price kasi sa kasama ko mas mahal sa kanya kaysa sa akin. So dito lang ako malapit sa tinutuluyan ko. May clinic dito na malapit sa Adventist Clinic. Ang nabayaran ko is 1,300 mahigit. Serum na yun, hindi, iba yung serum, yung Hepa C at X-ray. Yun ang binayaran ko. Yung iba ay 1,500 yata yung nabayaran nila. So, hindi pare-pareho. So, yun yung test na gagawin bago mag-flight. So, kapag napasa na yun sa agency, so sasabihin ng agency yung kailan na yung flight mo. Then, 2 days bago mag-flight o 1 day bago mag-flight ay mag-PT ulit. Pero kit na lang, hindi na yung sa dugo. Yung ihi na lang yung itetest mo. At isesend din yun sa agency. So, yun ang gagawin na test. At ang pinaka-importante din ay itong e-travel. So, kailangan meron ding e-travel bago mag-flight. So, within 72 hours, nakapag-register na ng e-travel. Hindi ibig sabihin ay arrival lang ang mag-e-travel, kung hindi pati din yung departure. So, kailangan natin mag-register. So, take note guys, kasi meron ding pinaka-importante, no? Ito. Kung natatandaan nyo na nagbayad tayo sa embassy, para lang to sa mga pa-flight na, kung natatandaan nyo na may binayaran tayo sa embassy sa ating visa na 121 US dollar.
Huwag na huwag nating iwala ang papel na ito kasi hindi tayo marirefund pagdating sa Romania. So, ang sabi ng agency, ipapakita ito pagdating doon sa agency na is room. Kasi dati ay hindi sila nanghihingi nito. Pero ngayon, hinahanap na nila ito. Resibo. Resibo to na ibig sabihin, nagbabayad tayo doon sa embassy ng $121. Hindi ko kasi maintindihan kasi yung salita is Romanian. So, pinaka-importante din, wag na wag natin itong iwala para ma-refund yung $121 US dollar. So, yun lang ang video natin for today. Sana nakatulong ito sa mga kababayan natin na nagbabalak na mag-apply papuntang Romania. So, yun lang and see you for my next video.